So, good evening guys. So, it's already 7 p.m. in the evening. So, guys, me and my team is decided to pag-usapan namin na ngayon namin ipapakat ngayong gabi yung trap na dumating. And then, ganito siya guys. Ito yung trap na dumating ngayon na gagamitin namin, na ipapakat namin ngayon panghuli ng mga lobster. So, ito siya guys. Yan. So, para siyang umbrella. Yan. May ganyan siya. Ayan. So, ito yung mga butas na pwedeng lusutan ng mga lobster. Ayan. Then yan. Ayan. Parang lang siyang umbrella. Then, sa ilalim, ito. Ayan. Kapag may huli, bubuksan lang to. Then yan, makukuha na yung mga laman. So, ipapakat natin ito mamaya ng 8 p.m. So, ngayon, na-assemble pa lang namin. Then, lalagyan na ng pain. Ayan yung itsura niya guys. Ayan. So, yun guys. Mag-slice lang ako ng tilapia. So yun guys, papainan ni FarmTech Dennis ng tilapia itong isang trap. Then, papakatan natin mamaya. Yan, nagpapain na po siya. Yan, pakita ko lang. Yan, nilulusot niya ng pain. Lalagay niya sa gitna. Yan. So yun guys, nilera namin ng one line lang. Para isang diretsong talian lang siya. Yan, mabilis natin maibababa. Mabilis din natin iangat bukas. So, let's go. So yun guys, tapos na namin lagyan ng tansi yung mga trap. So this time, ilalagay na natin sa earth pond. So samahan nyo kami guys. Ayan na pala yung nagawa namin. Yan, may mga tansi na yan guys. Then, ibababa na lang natin siya sa earth pond. So kasama natin si FarmTech Patrick and FarmTech Dennis. So tatlo lang kami ngayon. So yun guys, pupunta na kami sa earth pond. So ibababa na namin to. Kasama ko si Dennis, FarmTech Dennis. And then si FarmTech Patrick, siya muna ang cameraman natin. So samahan niyo kami guys, let's go!
Ayun guys, papunta na po yung mga kasigay natin. Ito po sila, tara po, sundan natin sila at tingnan natin asan natin saan nilalagay.
So yun guys, nandito na tayo sa earth pond. So kakarga na natin tong mga pandang trap natin. So check natin bukas kung marami tayong mahuli. Let's go! So yun guys, bababa ako ng earth pond, no? Dahil kailangan lapat yung trap natin. Kasi itong earth pond namin guys, naka-slope to. So bababa muna ako. So ito, mababasa tayo guys, pero okay lang to. Worth it naman to bukas. So yun guys, pang-anim na to sa ibababa natin, no? Dito to sa pangatlong pond. So let's go. Ito na to. So yun guys, ito na yung last. Ibababa ko na. Then patapos na tayo. So ayun guys, bababa ko, i-check kung nakalapat ba. Kung nakalapat yung trap natin sa putik. So babalik tayo bukas ng umaga, which is 6 a.m. in the morning. I-check natin kung may mga nahuli ba yung trap natin. So good morning guys, 6 a.m. na ng umaga. Then kagabi, inaangat natin yung fish trap or cage trap. Ngayon, ihahango na natin. Then let's see kung may huli yung mga trap natin. Ayun guys, iangat na natin yung isa. Check natin kung may laman.
Nahuli guys.
So yun guys, may huli. Lagyan natin sa timba. Buksan mo na lang yung ilalim.
Ilan nahuli niya? Oh. Ikaw mo bukas. Hawakan mo. Lobster lang. Huwag yung tilapia. Babalik natin yun eh.
So ito yung nahuli natin sa isang cage trap, no? Or fish trap. Yan, nakahuli tayo ng 10 pieces na lobster. Then, mamaya, check na rin natin yung isang iba't iba, yung lahat ng trap. Yan, i-video na lang namin kung gaano karami yung nahuli. So yan guys, di natin na-video yung pag-angat. Pero ito yung nahuli natin sa 10 cage trap. Yan. So medyo marami na rin. Ayan. Merong malalaki, iba't ibang size. Ayan. So yan lang guys. Hanggang dito na muna yung vlog natin.
Don't forget to subscribe our channel.
And see you.
Thank you.